Yo, what's up, mga kabunog? For today's video, mga kabunog. So ayan, mga kabunog. So umaga nito, mga kabunog, naka-online lang po tayo. Wala po tayong lako. So, ayan, magdi-deliver po ako ng pakwan. So, ayan, ito yung pakwan na i-deliver ko sa may Pag-IBIG ko. Yan o. Yan ang pakwan. Yan. Yan ang pakwan na di-deliver ko, mga kabunog. So, ayan, mga kabunog, samahan niyo po ako sa video ito. Tara, let's go. Ayan, tara guys, let's go. Wala po sa tinda ngayon kasi nga po masama ang panahon. Mahirap din po kasi yung maghihiwa tayo eh. So ayan, dito na tayo sa labas, papunta na tayo dun sa mismong lugar na pagdideliveran natin. So ayan. Samahan niyo po ako. Kasi nga po, maulan dito ngayon, dito sa mismong area ko. So ayan. Ito yung di-deliver ko. Biyak na to pero mukha lang buo siya eh kasi nilagay ko siya sa plastic. Wala kasi akong paglagyan ng ano eh, ng mismong medyo yung sandubag. So ayan, patawid na tayo. Kaya bago po ang lahat, shoutout po sa lahat ng mga vendors katulad ko, na Marvin Gamos. Shoutout sa'yo dyan. Malapit na tayo. Nandito na tayo mismo sa Pag-IBIG. Nakapasok na tayo sa gate. Tara. So ayan. Malapit na tayo sa mismong ano, sa mismong bahay. Ano tayo? So, andito na tayo sa bahay. Ayan. Kakatamitan, magtao po tayo. Tao po! Tao po! Tao po! Okay. So, ayan. Narinig na. I-deliver tayo ngayon. Online lang tayo. Wala tayo. Ito po. Ano, iabot ko na. Mag-aantay na lang tayo ng bayad. Sa pagdi-deliver, nakikita ko yung dalawa. May gumagawa. Gumagawa po sila ng Banat lang po kayo. Yan po talaga, sipag at tiyaga lang. Ba? Gumagawa po silang dalawa ni tatay. Gumagawa. Ayan, ito. Hiwa, yung mga kabunog, sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel dyan at hindi nakapag-follow sa aking YouTube, sa aking Facebook page, pa-follow na rin po ako, pa-subscribe na rin po ako sa YouTube channel, Bunog Official Vlog po. So, ayan. Yun yung una nating deliver ngayon sa araw na to sa ating pag-online. So, ayan, dito na tayo mismong gate. Yan, palabas na tayo. Yung dineliveran ko kasi medyo malapit lang yan dito sa ano ko, bahay ko. Kaya naka-uwi ako agad. So, ayan. So, ayan, dito na tayo sa bahay. Nakauwi na ako. So, ayan. Maraming maraming salamat po sa pag-ano nyo, sa pagsama nyo sa akin sa pag-deliver. So, ayan. Bye-bye.